Tatlo katao kalaboso sa nine point one million smuggled cigarettes sa Zamboanga. Naritong NEWSCOOP ni Kat Gonzales.
Arestado ang tatlo katao matapos maharang ng otoridad sa isang checkpoint sa Zamboanga City. Kinilala ng lokal na pulisya ang mga naaresto na sina Khalid Dahim, Abdurrahman Abdullah at Al-Nasir Taha. Ayon sa pulisya, na aresto ang mga sospek na lulan ng isang truck sa isang spot checkpoint ng otoridad. Naglagay ng spot checkpoint ang mga pulis matapos makatanggap ng impormasyon na may truck na kargamento ng mga smuggled na sigarilyo ang patungo sa silangang baybayin ng Zamboanga City. Sa isinagawang inspeksyon, ang minamanehong truck ni Dahim ay napag-alamang may kargang master case ng sari-saring sigarilyo na nagkakahalaga ng nine point one million pesos. Nasamsam sa mga sospek ang mga sigarilyo matapos mabigong magpakita ng mga dokumento ng kanilang kargamento. Nasa kustodiya na ng Zamboanga City Police Station three ang tatlong naaresto at ang mga kontrabando para sa kaukulang disposisyon. At iyan ang aking NEWSCOOP. Ako si Kat Gonzales, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.